Inihandog ng College of Criminal Justice mula sa nobela ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Dumating sa libingan si Ibarra na lula ng isang karwahe. Pumasok siya sa libingan kasunod ng kanyang matandang alila.
Si Kapitan Tiago po ay nangakong siya raw ang magpapagawa ng nitso. Kaya nilagyan ko po ng krus at tinamnan ko po ng bulaklak.
Hindi makita ng matanda ang krus kaya't lumapit sila sa tagapaglibing.
Masasabi po ba ninyo kung alin ang libing ng may tandang krus sa dakong doon?
Sinunog ko ang krus. Ito ang utos ng kurang malaki na si Padre Garrote.
Nasaan ang patay? Ilang buwan na po ipinahukay sa akin ng kurang malaki. Ilipat ko raw po sa libingan ng mga Tsino. Mula noon at totoong mabigat kaya.
Biglang dinuklot ni Ibarra ang lalaki sa magkabilang bisig.
At ikaw ay sumunod.
Ginoo, huwag kayong magalit. Hindi ko inilibing ang patay sa libingan ng mga Tsino. Iniisip kong mapakababa ang mapasama sa libing ng mga Tsino, kaya't inihagis ko sa lawa.
Umalis na parang baliw si Ibarra sa libingan. Lumakad siya kasunod ng matanda. Mabilis ang kanyang lakad na palabas sa bayan. Nakita niya si Padre Salvi na nakasombrero at may hawak na bastong may pulahang garing. Dinaluhong ni Ibarra ang pari at diniinan ng dalawang mabigat na kamay ang balikat.
Anong ginawa mo sa aking ama?
Wala! Hindi ako ang may sala. Ang gumawa nito'y si Padre Damaso. Siya ang pinalitan ko.
Biglang binitawan ni Ibarra ang paring napaluhod at umuwi siya sa kanyang tahanan.